Naisip mo na ba kung paano nakakapagbasa at nakakaintindi ng mabilis sa mga geniuses kagaya nina Einstein, Leonardo da Vinci at Elon Musk na parang sponge kung sumipsip na impormasyon? Ang sikreto, may sistema sila sa pagbabasa at pag-intindi ng binabasa nila. At yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video ito. Kung gusto mong magbasa at maintindihan ang binabasa mo tulad ng isang genius, panoorin mo to hanggang dulo dahil magbabahagi kami ng scientific techniques na pwedeng makapagpabilis ng inyong learning abilities. Pero bago tayo magsimula, alam mo ba na hindi lang I Q ang dahilan kung bakit mabilis umintindi ng impormasyon ng isang tao? Ang sikreto ay strategy. Geniuses don't just read, they think while reading. They connect information to what they already know. They practice active recall. Kung gagamitin mo rin ang mga techniques nila, pwede kang magbasa at umintindi ng kahit anong libro, kahit gaano pa ito kahirap intindihin sa simula. Simulan natin sa step one. Ito ang tinatawag nilang pre-reading strategy. Bago magbasa, scan the text first. Ito ang tinatawag na skimming and scanning technique na ginagamit ng mga genius para makuha ang main idea ng isang libro o article na binabasa nila. Basahin mo ang mga title, subtitle, subheadings at summary. Hanapin mo ang mga keywords na pinakamahalaga sa topic, mga keywords na laging ini-emphasize at inuulit-ulit sa isang article. At tanungin mo ang sarili mo, ano ang gusto mong matutuhan hinggil dito? Kapag ginawa mo ito, hindi ka lang basta nagbabasa. Mas nagiging intentional ka sa pagkuha ng impormasyon. Meron kang purpose para malaman ang impormasyon. At dahil dyan, mas matututo ka sa mga bagong bagay na mababasa mo sa article na kinuha mo. Step two. Feynman Technique. Si Richard Feynman ay isang Nobel Prize winning physicist na may isang simple pero powerful na technique sa pagbasa. Sabi niya, basahin mo ang isang konsepto at subukan itong ipaliwanag sa pinakamadaling paraan na parang may tuturo ka lang sa isang bata. Kung hindi mo ito kaya mapaliwanag sa simpleng paraan, ibig sabihin hindi mo pa lubusang naiintindihan ang binabasa mo. Subukan mo ito ngayon. Magbasa ka ng isang paragraph. Isara mo ang libro at ipaliwanag mo ito gamit ang sarili mong mga salita. Kapag nagawa mo yan, ibig sabihin, naiintindihan mo na ang binabasa mo. Step three. The Memory Palace Technique. Alam mo ba kung paano naaalala ng mga genius ang maraming impormasyon? Gumagamit sila ng mental associations. Ang sikat na Memory Palace Technique ay ginagamit ng mga memory champions at geniuses. Paano nila ito ginagawa? Una, kino-convert nila ang impormasyon sa isang visual image.
Ikalawa, nilalapag nila ito sa isang pamilyar na lugar na nasa isip nila. Halimbawa, sa loob mismo ng bahay nila, sa kusina, sa bathroom, dining room, at iba pa. Kapag gusto mong maalala ang mga impormasyon, ito ang ikatlo. Isipin mo ang memory palace mo, kunin ang impormasyon doon sa kahit na anong bagay na pwede mong maisip. Ganito kabisa ang mga genius at libo-libo impormasyon ang naa-absorb nila nang hindi nalilito dahil inire-relate nila ito sa isang gamit, bagay o equipment na nasa loob lang mismo ng kanilang mga bahay. Step four. Interleaved Learning. Alam mo ba kung bakit maraming genius ang mahilig mag-aral ng maraming bagay ng sabay-sabay? Itong tinatawag na interleaved learning. Huwag ka lang basta magbasa ng isang topic ng sunod-sunod. Halimbawa, kung nag-aaral ka ng psychology, magbasa ka rin ng about sa philosophy o history. Kung nag-aaral ka naman ng math, haluan mo ito ng science o economics. Dahil dito, mas lumalakas at tumataas ang neural connections mo at mas madali mong maalala ang mga impormasyon dahil pinagsabay-sabay mo ang mga topics na posible mong ma-absorb sa iyong utak. Dahil dyan, nagiging interleaved ang learning capabilities mo na siya nagpapataas din sa skills mo para makombine at ma-multi-learn ang bawat bagay na gusto mong matutuhan. Step five. Active recall at pag-share sa iba ng natutuhan mo. Isa sa pinaka-powerful techniques ng mga genius ay ang active recall. Paano nila ito ginagawa? Huwag kang umasa lang sa binabasa mo. Tanungin mo ang sarili mo kung ano ang natutuhan mo. Subukan mong sagutin ang tanong kahit walang libro sa harap mo. Sagutin mo ito na parang ini-interview ka ng isang expert interviewer sa isang documentary. Kapag nahirapan kang sagutin, balikan mo ang binasa mo at ulitin mo ito hanggang sa matutuhan mo ng maigi kung ano ang point ng binabasa mo. At ang pinaka-ultimate technique, ituro mo ito sa iba. I-share mo sa iba. Gawin mo itong experience, history, knowledge, and power. Kasi kapag hindi mo ito i-share, mas mahirapan kang magets at maintindihan ang inaaral mo. Kaya kapag nagturo ka ng isang konsepto sa iba, mas magiging malinaw sa utak mo kung ano ang pinag-aaralan mo. And with that, ngayon alam mo na ang mga techniques ng mga genius. Gawin mo ito sa susunod mong pagbabasa. Una, pre-reading strategy. Scan, find keywords, and set learning goals. Ikalawa, Feynman Technique. Ipaliwanag mo ng simple para mas maintindihan kagaya ng pagtuturo sa bata. Memory Palace. Gumamit ka ng mga visual associations para matandaan mo ang isang bagay. Interleaved learning. Huwag mag-focus sa isang topic lang. And active recall and teaching. Itest mo ang sarili mo at ituro ito sa iba.
Kung gusto mong mapabilis ang learning ability mo at pagbasa kagaya ng isang genius, subukan mo ang mga techniques na ito. Ano ang favorite technique mo? Please comment down below. At kung gusto mo pa ng mas maraming self-improvement hacks, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. See you sa next episode and happy learning, mga PsychPinoy fam. Goodbye and see you next time.